Ang ganda nito, favorite ko ang kulay nito. Parang nag-aabo-abo siya. So, cross po ito ng
So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Ayan, so this is linyada ng mamay. So far, hindi magandang pakiramdam natin. Sa ngayon, may sipon tayo, sinisipon, medyo masakit ang ulo. But still, we are trying to have a vlog like this. Makapag-video tayo para sa ganon, mabigyan natin ng update ang ating mga newbie, ang ating mga subscribers, okay? So at this moment of time, ngayong gabing ito mga kamanok, tayo po is magba-vaccine, okay? So yung ating second batch, okay? Yung ating second batch, babaksin na natin ngayon ng Fowlpox, okay? So, nakalista naman dito sa aking record book, okay? Kung ano yung mga vaccine, kung ano yung mga kailangang ibakuna sa kanila, okay? Mas maganda po kung may records kayo, lalo-lalo na kung marami pong batches ang inyong mga pasisiw. Kaya maganda mga kamanok, ugaliin nyo na i-records lahat ng dapat i-records pagdating sa inyong mga alaga. Yung mga markings, especially, kailangan i-records nyo din po. Hindi po pwedeng ilalagay nyo lang sa isipan, okay? Kung ikaw ay magmamanok, hindi ka magiging maayos na magmamanok kung puro sa isip lamang ang lahat ng ginagawa mo para sa kanila, okay? Especially sa markings and sa programa ng bakuna. Okay? So ngayon mga kamanok, hindi po ito ang topic natin, ano, tayo po yung magbabakuna ngayon, pero papakita ko na rin sa inyo. So may isasalang po ulit tayo bukas. Ayan, so 32 eggs. Okay, so possible for this breeding season, ito muna yung last. Okay, titigil muna tayo sa pagbe-breed kasi medyo marami na. Backyard tayo pero marami na, possible mga 100 pieces. Parang masihigit pa. 100 piraso pong mga sisiw ang ating inaalagaan ngayon. So hindi naman kakasya dito sa ating backyard kung dadagdagan pa natin. So sabi ko nga palagi sa inyo, mag-breed lang kayo ng kaya ninyo. Yung kaya, pasok sa budget, mas maganda kung ganon kasi mababudget nyo yung pera, hindi kayo problema sa inyong gastusin, sa inyong pamilya kung alam nyo kung ganong karami lang ang inyong kaya. Okay? So yan mga kamanok, so nandito pa rin yung ating mga linyada, yung mga melsims, yung mga domes, sweaters. Okay? So nandito po yung ating mga proven tested na mga lines. Okay? So pinakita ko lang sa inyo mga kamanok, medyo malahok. So proceed na tayo sa ating vaccination. Nga mga kamanok, andito tayo ngayon sa ating kusina at makikita nyo ang setup natin dito. Nandito yung ating mga babakunahan ng Fowlpox. Dito naman natin nilalagay yung mga nabakunahan na ng Fowlpox. At ayun namang mga manok na yon, okay? So sila yung mga na-late sa pagbabakuna natin ng Coryza. So ngayon, at this moment of time, wala naman silang sakit, healthy naman sila. So ngayong gabing ito, babakunahan din natin sila ng, ito po, Coryza vaccine. Okay? So dito naman sa aking lugar, meron ditong agribet na nagbebenta ng tingi-tingi na Coryza vaccine. Kaya po kayo tuwan-tuwa kasi medyo mahal po ito, pricey po itong Coryza vaccine na to. Okay? So para sa akin, dapat naman talaga na nagbebenta sila ng tingi. Kasi ito po ay pupwede nyong i-imbak pa rin kahit na inyo pong nabuksan na. Hindi po ito kagaya ng mga live vaccine na talagang pag binuksan mo, hindi na po pwedeng itago. Pero ito naman, po pwede pa silang itago hanggat hindi pa sila expired. Ewan ko ba sa mga Agrivet supply kung bakit ayaw nila magbenta ng tingi-tingi, eh hindi naman ito nasisira unless lumagpas na sila sa talagang expiry date ng Coryza vaccine na gamot na to. Okay, so anyway, wala tayong magagawa kung gano'n ang gusto nila. But dito, meron nabibili pong tingi-tingi, 20 pesos per cc po ito. Okay? So 0.25 ang ating ibibigay kasi medyo stressful po ito eh. Pag nagbigay tayo ng 0.5, medyo stressful po sa ating mga alagang sisiw. So ano pang hinihintay natin? Let's go. Bakuna muna natin is Fowl Pox. Ito muna, galing to sa ref. So palalamigin ko, hindi po pwedeng mga kamanok. Mga kamanok, hindi po pwedeng pagkakuha nyo sa ref, medyo malamig pa, inyong agad i-vaccine. Hindi po. So stressful po yun. So palamigin nyo po, possible 1 hour. Okay? Nawala sa loob ng ref, ito ang Coryza vaccine natin. So ano pang hinihintay natin? Fowl Pox muna tayo. So yun nga mga kamanok, umpisahan na natin ang ating pagbabaksin. Alright? So kanina galing ako ng Agrivet. Ayan, ito yung nabili kong vaccine. So Hipra brand po ito. So wala pa tong 500 pesos. Possible parang mga 450 lang ito. Okay, so 1,000 dose para sa ating mga alagang sisiw. But ang ating mga alaga is para ilan. So parang 15 pieces lang to. So kakunti lang. So maraming sosobra dito. But still, kailangan nating ibigay ang pangangailangan ng ating mga alaga. So bakit pa natin aalagaan ang ating mga sisiw kung hindi naman natin kayang ibigay lahat ng bakuna na kailangan nila? Okay? So papaano na lamang kung halimbawa, inalagaan natin, binigyan natin ng pagkain, ng painom, ng electrolytes, ng vitamina, tapos tatamaan din naman ng bulutong, tatamaan din naman ng gumboro, di ba? Isipin nyo, masasayang lang ang inyong pagod, ang inyong oras, ang inyong pagmamahal sa manok kung wala naman silang bakuna. Okay? So kayo pa rin naman ang masusunod dyan mga kamanok, mga backyards, kung ayaw nyo magbakuna. Pero ako, mas hindi po hassle para sa akin. Hindi ako nahihirapan na mag-alaga ng mga sisiw kasi napaka-sensitive po ng mga sisiw na to eh. Konting ulan, sisipunin, konting ambon, giginawin. So ako, talagang kompleto bakuna po. And syempre, kung may bibili man sa atin, talagang proud ako. Okay, na ibenta sa kanila kasi possible hindi ito dadapuan kaagad ng mga sakit. Alright? So umpisahan na natin mga kamanok. So ito nga ang ating vaccine. May kasama po ito na pump pinch. Okay, medyo matilos ito mga kamanok, pero talagang ganito po talaga ito ginawa para makatulong sa ating mga alagang sisiw. Okay? So start na natin.
Buksan natin ang ating Fowl Pox vaccine. Ayan. So makikita nyo mga kamanok, kulay pink po ito. At syempre may tubig po siyang kasama, diluent kung tawagin. Okay, so ayan po siya. Paghahaluin lang po ito mga kamanok. Gaya palagi nung ginagawa natin, meron po yung direction kung paano bubuksan. May letter V kung saan nakaturo yung pababang bahagi, yung po ang inyong tutuklapin. Okay. So, ganun lang po. Tatanggalin nyo lang po yan. Tapos yung rubber part matitira. Tapos ito, medyo mahirap nga lang buksan. Okay, medyo silyadong silyado. Kailangan talaga natin na kumuha ng isang bagay na makakatulong upang mabuksan to. So, wait lang. So, yan mga kamanok, after nating matanggal yung aluminum foil sa ibabaw, so ready na natin itong paghaluin. Okay, so tatanggalin nyo lang po yung mga rubber cap sa ibabaw. Okay, yung ganyan lang po. So, bababa ko muna to. Then itong isa, ganun din po. So, be careful kasi liquid part po ito. So, yan po mga kamanok. Sasalin nyo lang po siya na ganyan. Okay, so 1,000 dose to mga kamanok ha. Medyo marami, sobrang sobrang sobra po ito. Then, lagay nyo lang po ulit yung taklob. Kalugin nyo po. Okay. Alright. So, kalugin nyo lang po mga kamanok hanggang matunaw po. At maghalo po sila. Okay, hanggang sa matunaw po yung pinaka-powder na talagang tinatawag nating vaccine. Okay, alright. So kapag ka-dissolve na po yung diluent at saka yung vaccine, so pwede nyo na po siyang ibakuna. Okay, so kulay melon po ito. Ayan. Alright. So kokonti lang pero sasawsaw nyo lang po yung needle. Then ipipinch nyo lang po sa wing web ng inyong mga alagang sisiw. So ganun lang po kadali. So kaya masasabi kong napakadami pong dose nito. Sayang hindi po natin ito masusulit kasi po mapapatapon lang po ito after nating magamit. Okay? So ano pang hinihintay natin? Umpisahan na natin ang pagbabakuna. Ito po mga kamanok ang ating linyada. Alright? So more on blacks po tayo kasi ito po talaga yung ating lines na talagang proven tested. Ayan. So mga Melsims po ito na talagang naghatid sa atin ng mga tagumpay nung mga nakaraang mga taon. Okay? So dito po natin siya ipipinch sa wing web. Ito pong balat na naka-extend sa kanyang pakpak. Diyan po natin ipipinch yung ating needle. Okay? So let's go. Let's go. So again, this is another Melsims Black. Ayan, so napakaganda naman ito mga kamanok. Okay.
So, ating i-flex muna ng konti. Ayan. So, they are day 19 mga kamanok. Day 19 na po ng ating mga sisiw na to. Kaya, possible after a week or after a days, okay, tumama na po sa kanila yung tinatawag na fowl pox. Kaya po maganda mga kamanok, maagapan po kaagad natin. So yan po mga kamanok, oh, ang gaganda oh, halos uniform sila ng itsura, ng sukat at ng kulay. Okay? So yan po sila. So soon mga kamanok, abangan nyo po ito pag lumaki. Okay? Sa mga gustong kumuha sa atin, so welcome na welcome po kayo. Okay? So mag-message lang kayo sa akin sa ating messenger para sa ganun ay makakuha kayo ng mga lines natin dito. So again, we have our blacks. Okay, hindi ko nga lang alam kung ilan ang tandang kasi talagang undefined. Hindi ako sigurado kung ilan ang tandang kasi nga po mga blacks sila at mahirap i-distinguish kung alin talaga ang tandang. So anyway, tingnan na lang natin pag sila is lumaki. So next, ito po ang isa sa ating mga lines. So, hindi ko din alam. Feeling ko babae ito. Okay, kasi ma-brown yung kanyang dibdib. Okay? So, atin pa rin siyang vaksinan. So, healthy healthy po ano. So, reminders, kailangan po healthy yung inyong mga alagang sisiw oras na magbigay kayo ng vaccine. Kahit na ano pong vaccine, dapat healthy po ang inyong mga alagang sisiw. So, next, another blacks. Ayan. So, ang ganda rin po na ito. Oh. Another blacks. So, hindi ko alam ha kung bakit favorite ko yung ganitong blacks. So, para sa akin, nagagandahan ako kapag ang kulay ng mga sisiw is blacks and domes. Ayan, so possible, those colors are my favorites. So, depende naman po yan sa inyo mga kamanok kung ano po yung inyong sarili talagang paboritong mga kulay at linyada. Okay? Manok, ito po talaga yung favorite ko. Okay? One of my favorite colors pagdating sa aking mga alaga. This is a Melsim Dome. Ayan. So, makikita nyo mga kamanok. Ang ganda nito. Favorite ko ang kulay nito. Parang nag-aabo-abo siya. So, cross po ito ng domes at saka Melsim. So, makikita nyo po, oh, parang zebra ang kulay. Parang zebra ang kulay niya. Ano, ang ganda. Para sa akin, gandang-ganda ako sa ganitong kulay ng dome. Ayan. So, may napanood na rin ako sa
social media na ganito rin po ang kulay. Okay? So, hindi ko naman sinasabi na parehas ng kulay kami. Ano? So, parang malapit lang po ang kulay dito. Pero para sa akin, the best pa rin yung kulay na ganito. Okay? So, dome po ito na nakakross sa Melsims. Ayan. So, white feet po ito mga kamanok. Oh. White feet. So, dark colors pero white feet po ang ating sisiw. Next, another girls, another chicks. Ayan. So, ang ganda po nito. Oh. So, next mga kamanok. Ayan. So, another blacks. Another beautiful chicks. Ayan. So, ganda po. Oh. So, dark feet with the dark colors. Ayan, ganda po. Oh. So, tingnan natin to pag lumaki. Bilangin natin ang tandang. Kasi doon sa ating first batch, 1 month na sila pero undefined pa rin para sa akin. Nahirapan pa rin ako mag-distinguish kung alin sa kanila yung mga tandang. Okay, so konting panahon pa mga kamanok. Okay? So next, another black colors. Ayan, so ganda ng katawan nito. Ang ganda ng bone structure. Okay, so basta blacks po yung lumabas. Ang ganda po ng bone structure mga kamanok. Okay, so ang ganda po nito mga kamanok. Isa to sa aking mga nakita na talagang maganda yung bone structure. Alright. So, ang ganda na ito. Ganda ng katawan. Ganda ng bone structure. Then yung kanyang paa, ganda rin. Okay. So, ito po mga kamanok oh. Ayan, makikita niyo yung mukha. Ang ganda. Tapos ang kanyang mga binti at paa. Ang ganda rin mga kamanok. Ang ganda ng bone structure nito. Okay. So, Melsims po ito. Possible. Pure Melsims po ito. Okay. Ayan. So, check ko mamaya sa records. May mga markings naman to sa paa. Kaya madali nating malalaman. Okay. Again, so flex muna natin. Ayan. So, one of my beautiful bird here in linyada ng Mamay Farm. Ayan. Ang ganda, huh? Black na black. So, again, another black. <laughs> Another beautiful bird. Ayan, oh. Ang ganda rin, oh. Ayun. So, ganda talaga ng bone structure. Basta mga blacks. So, last two mga kamanok. Last two. Ayan. So, another black. Ganda rin na ito, oh. Ganda rin. Ayan. Hindi ko lang alam kung babae o lalaki. Okay. And our very last. Ayan. So, ang ganda rin na ito, oh. So, isa rin to sa magandang bone structure. <coughs> Okay. So, yan po mga kamanok. Ang ganda.
Ganda niya. Tingnan niyo naman ang bone structure, ang ganda. Kita pala, sa video pa lang, kita na agad kung maganda talaga ang bone structure. Yan po, oh, ganda. Oh. Tandang kaya to? Hindi ko alam. Parang straight comb. Ewan ko, hindi ko malaman masabi eh. Kung tandang ba to o inahin. Anyway, sabi ko nga pala, guys, soon. Tingnan. Ayan, tapos na po ang ating vaccination. Sabi ko sa inyo, marami pang matitira. So possible, nasa 900 plus pang dosage to. So maraming marami pa. So itatapon lang natin to mga kamanok. But still, masaya ako kasi nabigyan natin ng vaccine tong ating mga alaga. So yan naman ang purpose natin mga kamanok eh. Kaya tayo nag-aalaga is para mapalaki sila ng maayos, mapalaki sila ng healthy, at syempre walang hassle yung pagpapalaki natin sa kanila. Okay, hindi natin kailangan bumili ng mga antibiotics, bumili na kung ano-ano mga panggamot sa kanila para lamang gumaling. So through vaccination, naiwasan po natin mga kamanok yung iba't ibang sakit na po pwedeng dumapo sa ating mga alagang sisiw. Okay, so makikita niyo mga kamanok, this is a sign of a healthy chickens or the healthy chicks. Ayan, makikita nyo. Oh. So busog po sila kasi kanina binigyan ko sila ng pagkain. So ngayon, hindi ko na sila bibigyan ng probiotics kasi gabi naman hindi nila makikita yung painom. So bukas na lang, magpahinga na lang muna sila ngayong gabi. Ayan, so makikita nyo, this is a healthy chickens. Ayan, so far mga kamanok, kung gusto nyo yung way ko ng pag-share ng idea dito, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button sa baba ng kamay ko, and syempre yung notification bell, and syempre yung join button if you want to ma-priority ko ang katanungan mo. Okay, mag-join ka na at be a member of this channel para sa ganon, marami ka pang matutunan dito sa ating channel. Okay, hanggang sa muli mga kamanok. Paalam!